Good day mga ka-sideline! Para sa ating vlog ngayon, ipapakita ko po sa inyo ang ginagamit nating gamot sa ating bacterial flushing at saka yung feeds natin. Ipapasilip ko rin sa inyo mga ka-sideline ang mga future broodcocks natin. Meron tayong mga batang uh, manok dito ngayon. So ang isa ay for infuse, ang isa for line breeding. Kung sakaling papasa sila sa mga test na ating gagawin, so sila na yung magdadala o sila na yung mga bagong breeders natin para sa future nating breeding. So, abang-abang mga sideline sa ating future breeding. Siyempre, uh, itatry natin yung best natin na mag-improve ang ating linyada. Magbibigay rin kami ng update mga ka-sideline tungkol doon sa alaga nating tinamaan ng halak. So, ipapasilip ko sa inyo kumusta na ba sila at saka ano bang naging epekto ng ating ginawang paggamot sa kanila. So, abang-abang mga ka-sideline. Let's go! So mga ka-sideline, backyard update. Bumili tayo ng konting feeds. Konti lang din naman yung alaga natin. Pangit kasi kapag madamihan. Kasi matagal maubos. Mas ma mas maganda itong pakonti-konti lang. At least always fresh yung ating uh, mga feeds. So dito mga ka-sideline, kakatapos lang ng ano sa amin. Ng, ng ano, kakatapos lang ng straight na pag-ulan dito sa amin sa GenSan. And then last night, sobra-sobra ang pag-ulan na pumapasok na yung tubig dito sa amin. Kahit nakapader kami, nag-overflow na. So meron tayo ditong, ipapakita ko sa inyo ang ating uh, inihanda ngayon. Isang backyard update lang. So ito ang ginagawa namin mga ka-sideline. So ito ay isang Doxylac. Ang isang pad nito sa amin ay seventy pesos. Para saan ba itong Doxylac ngayon? Ngayon mga ka-sideline ay prevention tayo sa ating mga alagang stag. Meron tayong isang B C na forty-five na pinahinga na. Meron tayong Tanaka, Battle X. Meron tayong Sibangkay. And then yung isa, ano pa, uh, bata pa yun, four months pa. So ano lang muna yun, yung Premoxil powder. So ito, magpa-prevention tayo, tatlong, tatlong, ano, tatlong tablet bawat stag. Kaya bumili tayo nito. So meron tayong forty-five, Bangkay, at saka Tanaka. So siyam yung kailangan natin. Kasi sa prevention, bacterial flushing, three days lang. Kasi nag-check naman ako, hindi naman ganun uh, kalala ang naging pinsala sa atin ng pangit na panahon. Yung tinamaan lang ay yung mga maliliit na stags, yung three months. Kaya bumili tayo nito, Salto.
Salto. So ito yung parang adjustment natin kasi nagkasakit yung manok natin. So kapag gumaling na sila, uh, ano na yung uh, tawag nito, papakainin natin sila, pero yung medyo masarap na, hindi na yung hindi na muna yung Integra two, ito na muna. So ito. So isang kilo. So pagkatapos nilang uh, makawala sa halak, bibigay tayo ng purga sa kanila and then uh, yung vitamins na binibigay natin. So ito lang yung binili, binili ko kanina. Ito para to sa ano, sa future use. For future use ito mga sideline, ten milliliters. Tsaka guys, uh, ihanda kasi natin si Bangkay kasi papadala natin siya sa isang kaibigan. Meron naman tayong ano, uh, nakastock na dito na Norovit, so yun na lang. So yun, and then meron tayo ditong ano pa itong iba? Uh, slasher po ito guys. Yan, and then ito ay Integra three para yan sa mga stag natin. Meron, ta meron tayong forty-five Tanaka at saka yung si Bangkay. Pero si Bangkay wala na yun. Uh, paalis na yun. So yun. Ngayon guys, i-check natin yung mga ano, yung mga C C, ah, yung mga running three months na ginamot natin last time. Guys, ito pala yung binabanggit kong stag natin. Ito ay Tanaka guys. Ah, magsi six months na ito guys. Yan. First time nating mag-alaga ng ganito. Kasi mostly mga manok natin ay J-series. So ito ay Tanaka. Hindi ko po siya nabigyan ng pangalan. Later na lang. Uh, magbanding muna kami ng medyo matagal. Yan. And then ito yung gamit nating broodcock sa mga binibenta natin. Yan. Ang J forty-five na Rapido. Ano, J forty-five na Dome. Yan. So, papahinga natin siya. Kasi medyo matagal na siyang ano, uh, nagbe-breed. Si Bangkay guys, ito yung ipapadala natin sa ating kaibigan. Yan, mailap to guys kasi hindi ito nahihimas. Yan. So ito yung uh, ipa-flushing natin. So, going to a good friend na to. Bangkay. Small ang size nito mga ka-sideline. Ang breed niya ay J forty-five Brazilian na Rapido. Wala na ang nanay nito dito. Kasi biglang nawala.
Hindi ko na mahagilap ang nanay. Kumpiyansang kumpiyansa kasi ako eh. So nawala. Tayo magagawa dyan. Yan. Yun naman yung pasilip-silip nating J forty-seven na bago. Stag natin yan. So, yung J forty-seven natin, wait, palalabasin ko. Bago ko siya palabasin, ito pala yung J three eighty natin na hen. Yan. Um, yung J three eighty mga ka-sideline na hen, kuruk, umiitlog na po yan. Kuruk. Kaso, hindi ko talaga pinakastahan pa. Kasi gusto ko kapag nag-breed, ano, um, sulit. So, hindi ko pa kasi gusto siya sa ano, sa B C na forty-five. Baka sa forty-seven ko i-partner or sa three eighty din. Yung three eighty kasi natin, binreed natin sa free kicker. So, yun. Wala dito mga ka-sideline. Nasa kaibigan natin. Kasi may magandang free kicker din siya na J-series din. So, pinag-combine namin. So, wala lang muna. Hindi naman tayo nagmamadali. Ito po yung bago nating J forty-seven. Sa apat na magkakapatid, ito lang yung natira sa atin. Pogi po ito mga ka-sideline, matangkad. Yan. Pure J forty-seven yan. Wala akong update sa mga kapatid niya. Basta yung napalabas kong ganito ay apat na stag. Wala ring pulit yun kasi apat lang sila. Pero lahat sila matatangkad. Parang ito, ito yata yung pinakamaliit sa kanila. Yan. So dito mga ka-sideline, sa ating ginagawa, gaya ng nabanggit ko kanina, ano, ah, di ba sabi ko bacterial flushing. So wala naman talaga tayong bongga, bong, bonggang bonggang ano, ah, program dito. Ganun lang talaga yung pattern kung gusto nating maging healthy yung mga alaga natin. Kapag hindi tayo kampante, pangit yung panahon, prevention tayo, gaya ng ginagawa natin. So ka-, kami, prevention kami three days. Pagkatapos ng ano, prevention, prevention yan kapag walang sakit. Pero pag may sakit, treatment po, five to seven days or seven to ten days. Ganon. Kapag natapos mo yung prevention ng matiwasay, walang sakit, walang ginaramdam yung manok, mainam na purgahin natin tapos paliguan. Yung gamit namin dito is Wormax or Astig. Depende sa available. And then sa prevention, kasi prevention nga, walang sakit. Yung binibili ko lang talaga ay Doxylac.
Yun. So napakakonti lang ng alaga natin mga ka-sideline. Ito lang kasi yung kaya nating alagaan. Hindi talaga ako nagpaparami ng yung sobrang dami talaga. Kasi mahirap. So, yun. Ito na po yung alaga natin, yung ginagamot natin. Oh, grabe yung pagpayat nila. Hindi kasi natin pinapakain sa umaga to. Gamot lang talaga. Sa hapon na sila nakakakain. So, pakinggan nyo kung mayroon pa ba. Kasi sa akin, wala na. Ah, puro. Wala na yung ano. Wala na yung halak. Parang magic talaga kapag nagdeclogging tayo mga ka-sideline. Hindi talaga madadala ng kahit na anong antibiotic yan kapag hindi ka nagdeclogging. Ito, hindi pa natapos yung uh, proseso ng panggagamot pero magaling na. Pero hindi pwedeng ganun. Dapat tapusin talaga. Sound check. Meron pa ba? Wala na rin. Parang magic. <laughs> Pero hindi po yun magic mga ka-sideline. Ganun talaga ang epekto ng declogging. Yan. Lapit natin. Pero hindi pa po talaga ito tapos ha. Meron pa tong ilang araw. Yan. Sa unang mga araw, matapang talaga yung binibigay natin. Yan. Pumayat sila mga ka-sideline. Ayos lang yan. Importante magaling. O gumaling. Kaya bumili tayo ng salto na pang three months. Medyo mahal yun. Pero at least makabawi sila. Kapag natapos natin yung proseso ng panggagamot dito sa kanila, mas mainam na magpurga na tayo. Purga, tapos uh, bigay tayo ng ano, uh, uh, bigay tayo ng vitamins. So hanggang dito na lang tayo mga ka-sideline. Thank you for watching po. Again, maraming salamat po dahil umabot tayo sa ating goal. Uh, antay-antay lang po tayo sa ating promo and then mag-announce ako kung meron na tayong uh, pamimigay na manok. Kasi sa ngayon wala pa talagang available. Pansin naman sa video mga ka-sideline na napakakonti lang ng alaga natin ngayon. Kasi selected lang yung nandito. Ito lang talaga yung kaya natin alagaan. So abang-abang lang po at saka maraming salamat sa suporta. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pasubscribe naman po ako. At saka pakishare na lang din ang ating video. Salamat po.